Sabi dito, paano daw nalalaman saan pwede magbasar or how to join sa bazaar? Ang isang mapapayo ko kung nagsisimula ka pa lang, pwede mo i-try sa Facebook group. Mag-search ka lang ng Bazaar Philippines or Bazaar na keyword. Meron ka makikita dyan mga organizer nagpo-post sila. Ang iba mo pang pwedeng gawin ay magtanong ka sa mga kaibigan mo o sa mga kakilala. Ngayon, let's say wala talaga lahat. Ang pwede mong gawin, pumunta ka sa mall na gusto mo magbasar and then hanapin mo yung bazaar doon. Tanungin mo yung merchant doon, tanungin mo yung tindera doon. Yan ang pinaka-direct way. Yung isa naman, yung kakasabi ko lang, sa Facebook ka mag-check. And then make sure bago ka magsimula ay mag-research ka. I-type mo yung pangalan na kausap mo, i-type mo yung organizer na pupuntahan mo. At magtanong ka rin sa mga tindera dun sa lugar na yun. Tanungin mo, meron bang ganitong pangalan? Kilala mo ba to? Para mag-legit check ka muna. Ang isa pang maidadagdag ko sa inyo, dahil may experience na rin ako, ay message nyo rin ako. Mag-comment kayo, tanungin nyo, kilala nyo ba to? Magbigay ako ng opinion sa inyo kung ano experience ko sa specific na tao organizer na ibabanggitin nyo sa akin. Kung paano naman magjo-join sa bazaar, napakadali lang. Yun nga, pag nahanap mo na yung kakausapin mo o dapat mong hanapin, ay direkta ka na kumausap. Ngayon, madalas tatanungin nila anong item mo. Magsisend ka ng picture or description. Pinakamabilis kung picture para makita niya kaagad. Pero at the same time, kailangan magbigay ka rin ng caption or description ng item mo. Ang bazaar kasi, syempre, as much as possible, kung pwedeng walang parehas, walang parehas. Dahil hindi ka lang malulugi, baka malugi din yung kapantay mo. Parehas lang kayong hindi masat matutuwa. Kaya kung magjo-join ka sa bazaar, make sure wag yung, wag yung common, wag yung normal, wag yung lagi nang nandyan, di ba? Hanap ka ng edge mo, hanap ka ng sarili mong new product. Or maybe with a twist, di ba? Parang ganyan, pero ganito. So sa mga gusto pa magtanong tungkol sa bazaar, mag-comment lang dito sa video na to or i-message nyo lang ako directly. Ang link ko nasa bio. So message mo lang ako, magtanong ka, and then mag-usap tayo. Willing naman ako i-share yung experience ko, knowledge ko. Dahil nung nagsisimula ako, ay tinulungan din ako ng maraming tao, mga strangers mostly pa nga. So ngayon, pinapasa ko na, pass it forward. Kaya next time pag naturuan ko kayo, nagkaroon kayo ng experience o knowledge, ay sana i-pass it forward nyo din sa susunod yung makikilala.
Thank you so much sa nag-order sa amin ng two hundred pieces para sa kanilang giveaway.
Dahil tulong-tulong lang din talaga tayo dyan, di ba?
At
Kaya good luck sa pagbebenta at sana lahat tayo kumita. So sa susunod na video na lang at see you again.